Dapat, uy, dapat tulungan natin itong babae mga idol. Ay naku, dapat tulungan natin ito. Hoy! Sige, botin mo dia. Sige. Uy! Ito! Walang hiya ka. Ala, miss! Okay ka lang ba? Ala, grabe yung pagkatali, hindi ko. Uy, ano nangyari? Ala, paano ko ito matat matatanggal? Ang hirap naman itong tanggalin, miss. Ay, mga idol. Ala. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating channel, no? So grabe yung paglalakad natin dito, hindi madali. Kaya sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat, no? So samahan niyo po ako ngayon mga idol. Meron tayong panibagong video, panibagong vlog na naman. So samahan niyo ako dito sa area na to. Panibagong area na naman tayo, no? So samahan niyo ako ngayong hapon na to mga idol. Kaya sa hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At siyempre, i-click niyo ang bell button para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya tara, let's go. So ayan mga idol. So mag-explore tayo ngayon dito sa area na to. So grabe talaga, no, yung pawis natin. At sa, sa kalalakad papunta dito para lang makablog tayo dito sa area na to. Pinagpapawisan tayo pero okay lang mga idol, para sa inyo to. And sa lahat na nakapanood ng video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click niyo ang bell button ha, para updated kayo sa lag, para updated kayo sa mga bago nating mga upload. Kaya tara, let's go. Di tayo dito mga idol, no? Sa area na to. Uy, uy, uwak. Kakatakot naman. So, lah, Ala. Ano yan? May tao. Ayan o. Sino yan? Saan siya pupunta? Ala, ala. Nandun siya mga idol oh. Sino kaya yan? Nakahubad siya, lalaki. Parang ngayon ko lang nakita yan ah. Lo. Ayan o. Wala papunta dito. Tago. Tago mga idol. Ayan siya oh. Wala. Wala, tago. Baka makita tayo. Sana siya? Sana siya? Ayan o. Ayan mga idol. Akala ko papunta siya dito. Pero parang may hinahanap siya. Ayan. Ayan o. Sino kaya yan? Bakit siya nandito sa napakadelikado na area? Ayan o. Lo. So yun mga idol. Parang may hinahanap siya. At hindi ko alam kung anong hinahanap niya dito sa nakakatakot na area na to dito. Oh. Dami kayong ahas dito, aswang at mga elemento. Lo. Dami mga kababalagan dito mga idol. Ayan siya.
Lo. Papunta na yata dito. Tago, tago tayo. Magtago tayo mga idol. Baka makita tayo. Ayan. Ayan mga idol, nandiyan na siya. Yan yung lalaki kanina. Ayan oh. Sabi ko na nga ba, may hinahanap siya. Ayun siya. Sundan natin to. Yeah. Magtago na tayo dito mga idol. Nandun siya oh. Ayun mga idol. Nandiyan yung lalaki kanina. So ngayon, alam ko nandyan siya eh. Saan na siya? Alam ko nandito lang siya kanina. Eh, yung mga insekto dito nakakainis eh. Sagabal sa pagbablog natin. Wala siya kanina mga idol. Nandito lang yun eh, yung lalaki. Uy, ano yan? Hala. Uy, babae ito eh. Miss? Anong ginagawa mo dito, miss? Bakit ka nandito sa gubat? Ha? Uy, sino ka? Hindi pamilyar yung suot mo eh. Parang ngayon ko lang yung nakita yung suot mo. Taga dito ka ba? Ha? Nangyari? Ha?
Uy, at bakit ka naman umiiyak? Hmm? Wala ka bang kasama dito? Uy, parang may narinig kong kakaibang tunog doon sa unahan. May kasama ka ba dito, miss? Ha? Taga saan ka ba? Uy, wag ka man, wag, wag kang umiyak. Ha, wag kang umiyak kasi hindi naman ako masamang tao. Mga idol, hindi ko talaga inasahan to nung nakita ko. Ayun mga idol, oh. Ayan oh, nung nakita ko kanina talaga is yung lalaki. Pero ngayon, babae yung nakita ko at hindi ko pamilyar yung suot niya. Parang ngayon ko lang siya nakita. Ano bang pangalan mo, miss? O taga, ta, taga saan ka? Ha? Uy, saan ka pupunta? Sandali lang, miss. Uy, huwag ka munang umalis. Miss. Hala, bakit niya ako tinakbuhan? Uy, ano nangyari sa babae? Bakit niya ako tinakbuhan mga idol? Hindi ko naman alam kung anong pangalan niya. Taga saan siya? Bakit siya nandito at nag-iisa? Pero kanina kitang-kita ko yung lalaki. Mga idol, may kutob ako. Kasama niya yung lalaki kanina. Nakita natin nakahubad. No? Yan, pinagpapawisan tayo mga idol kasi naglalakad pa man tayo dito. <sighs> So ayun mga idol, wala, wala tayong magagawa kasi umalis na siya dito eh. Hindi ko naman alam kung saan siya pupunta. Kasi bundok doon sa kabila at bundok naman dito. Titingnan ha. Papakita ko sa inyo mga idol ha. Oh. Bundok to dyan sa kabila. Nat- natabunan na ng mga puno. Hindi ko na makita. Ayan oh. Oh, bundok doon sa kabila at bundok naman doon sa kabila. At saan siya pupunta? Nakapagtataka yung babae mga idol. At yung lalaki hindi ko na nakita. Alam ko nandito lang yung lalaki kanina. Baka nagtatago lang. Balikan natin dito sa area. Balikan natin to.
Dito mga idol, nakita natin yung babae. Hala? Ano to? Hala? Parang may... Hala? May sako dito. Uy! Ano yan? May sako mga idol oh. Hala? Ano yan? Bakit nandito to dito? Hmm. Ano yan? Parang, parang malangsa yung baho niya. Dito lang nag, nakaupo yung babae kanina mga idol. Umiiyak siya. Tapos nakita ko yung lalaki dyan kanina. Hala! Ayun na nga. Yan yung lalaki. Sandali. Sino ka? Uy. Uy, bakit ka nagalit? Mga idol, yan yung lalaki. Nakita ko kanina. Parang may hinahanap siya. Hala. Yung sako, dinala niya. Saan mo yan dadalhin? Ano ba nangyari dito sa mundo at bakit kakaiba na dito? Yung mga idol, dinala niya yung sako. Ayan yung lalaki ha. Tapos yung babae tumakbo doon. Ano ba nangyari ngayon dito? So mga idol, hindi ko alam kung ano nangyari sa kanila. Siguro ma- nag-aaway yung something yung mag... Hindi ko alam kung mag-asawa sila dito. Pero may dalang sako at kinuha. Andun yung lalaki. At yung babae naman po ay tumakbo doon. Uy! Laki ng uwak mga idol. Oh my God! Mga idol, sabi kasi ng mga katandaan, kapag may uwak, may aswang. Oh my God. Kasi mga idol, yung mga uwak na yan ay gabay ng mga aswang. Di kaya aswang sila. Uy, paano na ito? Hindi naman ako makapaniwala. Dito, dito tumakbo yung babae.
At may uwak dito mga idol. May aswang dito. Oh Diyos ko, makamaabutan tayo ng gabi dito. Delikado. Alis muna tayo.